Ito pa, may lumabas na naman na Piattos yung apelyido. Pero, ang sabi ng, anong tawag dito? Ang sabi nung PSA ba yan? O yung sa mga birth certificate, kung may record yung Piattos na isa sa mga pumirma sa pera ng bayan para ito is magastos o ma-receive. Pera ng bayan yun, pera ng bayan. So, pera natin. Pera natin lahat na mga nagtatax. Tulad ko, ako taxpayer ako kasi ayan ang salon ko. Ito ang aking salon. So, hindi lang isa ang aking business. So, marami akong binabayaran na tax monthly. Dapat inaasikaso talaga yan kung ano talaga ang dapat gawin. Kasi pera natin yan, pinaghirapan natin yan. Tapos sila gagastos lang ng ganon-ganon. Ilang araw lang, ubos na yung pera. Eh, hindi natin yan pinulot. Pinaghirapan natin yan, mga taong bayan. Kaya dapat talaga para sa akin, ma-impeach. Ma-impeach, mapanagot ang may kasalanan. Tulad nga sabi ni Bongbong Marcos, bakit di na lang sagutin ang mga tanong kung ito naman ay totoo? 'Di ba? Kasi ang hinihingi lang naman ng mga nagtatanong, yung katotohanan, kung saan napunta, kung napano yung pera. Kasi pera natin yon, pera ng taong bayan yon. Dapat managot talaga yung may kasalanan para sa akin, mga ka-LGBTQ+. Philippines, ilalaban natin 'to. I hope na kayo ay makapag-isip ng maayos, makapag-isip tayo ng maayos, bigyan tayo ni Lord ng magandang kaisipan kung ano ba talaga yung tama at mali, kung ano ba talaga yung katotohanan, kung ano yung ano dapat natin na ipaglaban. Yun lang po. Sana po ay matapos na 'to. Tayong lahat sana ay tulong-tulong. So, pa-like naman po nitong aking video and then pa-ano na din po, pa-share kung yung gusto lang po. Gusto mag-subscribe, mag-like, mag-comment, kayo po ang bahala. Pero para po sa akin talaga is doon tayo sa katotohanan. Maraming salamat po. God bless everyone.
Good morning sa inyo mga ka-LGBT Community Q plus Philippines. So ayan na. So umiingay na ang ating bansa. Sara Duterte versus Marcos and also people of the Philippines. So masyadong ano kasi bastos ang bunganga niya. So para sa akin, ano, napaka balahura ng bunganga ni Sara. So bilang tayo LGBT, tapos pinangakuan niya din tayo ng ipagtatanggol ang ating karapatan. So dapat hindi niya tayo binabastos or sinasali kung ano man ang usapin ng gobyerno, di ba? Saka dapat maging maayos na yung ating pamahalaan. Ako sa totoo lang, hindi ko binoto si Marcos. Pero nagsisisi ako na binoto ko si Sara. Alam niyo ba kung bakit? Si Marcos ang nakikita kong presidente ng Pilipinas na gumagawa ng paraan, nilalakad ang lahat para mapabuti ang ating bansa. O, nandun na tayo sa nagsinungaling siya, namumura ang bigas. Pero hindi, kahit hindi magmura ang bigas, ang dami niyang nagawa. Kahit dito sa amin sa Bicol Region, ang dami niyang nagawa. Sa lahat, alam niyo, ng naging presidenteng naabutan ko, si Marcos lang ang bukod tangi na nakita kong presidente na ginagawa ang lahat para sa ikauunlad na ng ating bansa. So kaya kung may dapat man ano, kung may dapat man, anong tawag dito, kung may dapat man na managot, yung may kasalanan. Biruin nyo, sa bawat tanong ng ating mga congressman at representative ng gobyerno, bakit ang mga tinatanong nila na may mga kasalanan ay nagkakasakit? Para ba ito ano, matigil yung tawag dito? Matigil yung, kasi hindi ako nakapag-aral ng tulad nung sa inyo na kayo nag-aral. Ako kasi hindi ako nakapagtapos pero alam ko yung tama at mali. Saka always akong update sa mga balita, lalo sa mga Ano, sa GMA, sa ABS, <clears throat> kung ano pa man na channel sa YouTube. Kasi yun lagi kong inaabangan kung anong bagong balita. So, bakit nagkakasakit? Para ba, kunwari nagkasakit para makaiwas sa investigasyon? Tapos ito pa, may lumabas pang apelyido is Piattos. So, itong lumabas na apelyido is Piattos.